Alright. Kaya motor lang ang dala natin mga idol kasi expect ko talaga mga idol na sobrang traffic tong lugar na to dito. Tsaka wala namang ibang madaanan na mas malapit-lapit eh. Ito lang eh. Ayun, himala. <laughs> Walang traffic, dol. Ah, traffic. Akala ko lang pala. Diyos ko Lord. Akala ko lang wala. Oh, sabi ko sa inyo mga dol eh, oh. Kitang-kita nyo yun, oh. Nako naman yan. Grabe, pagpasok pa lang natin sa Piela mga idol, ayan na, ang bubungad sa atin. Kaya kung nakasasakyan ka mga idol ay talaga naman mapapagod ang bangs mo dito. <laughs> Ayan, okay. Ayan. Sabi ko na nga ba eh, pagka ganitong oras dito mga idol, lalong-lalong mga ganitong uwian na, traffic talaga to. Eto mga idol, Barangay Piela, Dasmariñas, Cavite mga idol. Yun, nakakatakot. Lalaki ng gulong. Yan ang mahirap dyan mga idol. <laughs> Oh, diretso te. Diretso te, pasok te. Kaya ang laki ng motor, ano, sasakyan sa likod. Ba yan? <laughs> Ayaw nila kasi malubak. Bahala na malubak, basta hindi lang tayo maipit sa malaking sasakyan. Ayan, traffic, grabe. Ano bang meron dito? Silipin nga natin, anong meron dito? Bakit sobrang traffic naman? Alam natin may ginagawang kalsada pero tingnan natin yung sitwasyon, bakit ganyan. Dahil oo, sa unahan siguro nagmula yung ano, nagsimula yung winasak na kalsada. Yan, malalaman natin mga dol banda doon, no? Kasi dito wala pa naman winasak na kalsada dito eh. Yan, sa mga papuntang SM Palapala, kung galing ka ng Paliparan at dito ang daan mo sa Piela, naku, maghanap ka na ng ibang alternatibong daan. Huwag na muna kayong dumaan dito mga dol, sobrang traffic oh. Although moving naman siya, hindi naman siya totally talaga na stuck up yung mga sasakyan. Moving naman siya. Lalong-lalo na yung mga motor. Sheesh! <laughs> Wala ka problema sa motor kasi singit-singit. Pero actually, hindi rin nakakasingit yung mga motor eh. Oo. Oo, talagang napaka ano, sikip din ng kalsada to na to. Oh.
Oh, di ba? Dito siguro sa unahan wala. Ah, kaya traffic din yung papunta roon dahil pasalubong na, nagiging one way na lang dito. Oh. Okay. Ayan. Ito yung dahilan mga dol kaya sumikip yung traffic dahil pasalubong na dito banda o malapit sa may sementeryo. Kaya oh, sa mga papuntang SM dyan, kung galing ka ng GMA, ay naku po. Mag SM Santa Rosa na lang kayo. <laughs> Or SM Molino. Ay, ganun din, traffic din sa paliparan eh. Tambay na lang kayo sa bahay nyo, wala kayong bahala. <laughs> Ayan na mga idol. Okay, nakalusot na tayo sa traffic. Dito lang pala, oh, hanggang simula Piela hanggang ano mga idol, hanggang Manila Memorial. Manila Memorial North Cemetery yata to. Okay. Oh, di ba? Dito, napakaluwag naman dito. Wala nang mga sasakyan halos dito mga idol, oh. Doon lang talaga nag-iipon doon sa parte na yon. Pero siguro patapos na naman na siguro yung kuan kalsada doon kasi matagal na ang inaayos yun eh. Oop, inabot tayo ng trap, ano, stoplight. Sabagay malapit na tayo sa destinasyon natin mga dol. Konting ano na lang dyan sa unahan na lang tayo eh. Let's go. Ayun oh, bomba dol! <laughs> Bomba dol! Okay. Maliit lang itong dala natin mga dol, pero sulit pa na po itong ano, Mio MX natin. Mamaw din itong motor na to eh, kahit paliit-liit na to eh. Kaya nga bininta natin yung click natin mga dol kasi dito ako na-satisfy kahit anong bomba mo. Pag hinto mo mga dol, wala ka man lang maririnig ng mga lagitik, mga sudden lagitik. Di kagaya sa click natin mga idol, bagong-bago pa yun, pero once na biyahe na yon at Paghinto natin, naramdaman ko talaga yung may mga lagitik tayong naririnig. Hindi ko lang alam kung ano, sa makina or sa panggilid. Pero nalito na ako mga idol kasi yung panggilid nun lagi kong nililinis. Tapos yung pinaka slider piece kasi yun yung dahilan minsan. Ano rin, may lagitik pa rin. Kahit nilinisan natin at pinapalitan natin palagi ng slider piece. Ito oh, hindi pa nga tayo nakapagpalit ng slider piece dito sa motor na to eh. Ayan na, dito na pala tayo mga dol. Alright. Eto. Dito tayo. Dito tayo mag-remit sa Petron. Alright. Okay, sino kayang gwardiya na nandyan ngayon? Oh, reliever.